Question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
We, let's not quarrel here. Anyway, let's proceed with the with the uh, the, the uh, testimony of Rodante.
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair?
Go ahead, you raise your pre- prejudicial question.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito. Are you ready?
Mister Chair, I wish I can make a few clarificatory questions before we start.
Later, later.
But, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Later. Let's hear first from uh, the uh, principal witness this morning.
No, but these are prejudicial questions, Mister Chair.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Foremost to my mind, Mister Chair, is the integrity, the impartiality, and the objectivity of the proceedings of this, of this committee. Mister Chair, you were interviewed on Bilyonaryo Channel by Miss Pinky Webb. Basahin ko po, sabi niya, Senator Ping, para sa inyo, sino ba ang sabihin natin worth it or dapat na ikonsidera na state witness na ipasok man lang dito sa Witness Protection Program? And you responded, at this point between Discaya and Brice Hernandez, Brice Hernandez. Mister Chair, question is, does the chairman has the prerogative or the right to make judgment?
No. That's my perspective, no? That's my personal opinion outside of the hearing or outside of this hall. So don't question my opinion. That is my opinion.
I am not questioning your opinion, Mister Chair, but you are the chairman of this committee.
We, let's not quarrel here. Anyway, let's proceed with the with the uh, the, the uh, testimony of Rodante.
You are not interested in the prejudicial question that I am going to raise, Mister Chair?
Go ahead, you raise your pre- prejudicial question.
Kaya nga sinasabi ko sa inyo eh, an investigator, we are investigating.
You're questioning my opinion. Away kagad tayo rito.
Mister Chair, we are in still in the investigating.
Hearing is suspended.
Mister Chair, nag-iimbestiga muna tayo eh.
Ano bang point mo?
The point is, an investigator cannot be judged at the same time. Do not judge.
We are not judging. That's your opinion.
No, ang, ang importante rito is the objectivity, sinasabi ko na sa iyo eh.
Are you trying to steal the show morning?
No, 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 no. I am raising prejudicial question.
Or you're creating trouble to prevent the uh, proceeding?
I am, ang sinasabi ko, the Mister Chair, sinabi ko na sa iyo, the interest of this committee is the impartiality, the objectivity. Sana huwag kayong magbibigay ng opinion. Why, why did you choose, for example, Brice over the Discaya?
That, that, that's my opinion. You cannot question my opinion. Outside of this hall, you cannot question my opinion.
I am questioning your opinion because you are the chairman of this committee, Mister Chair. Ang mangyayari nito, so, mas mas credible si Disca, si uh, Brice kaysa Discaya. Bakit ganon? Why are we trying to prejudge this? Hindi, Mister President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discaya? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister Chair. Pwede ba natin i-record ito? Palagi niyo sinasabi, I am protective of the Discaya. When I was chairman of this committee, sinabi ko na sa inyo, the only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the process of Witness Protection Program. That's all what I did. Kung qualified sila,
Session is resumed. Session is resumed. Mister Alcantara, you proceed.
I am questioning the proceedings, Mister Chair.
Mister Alcantara, you proceed. Go ahead, go ahead. Go ahead, go ahead.
I, I will register my continuing objection, Mister Chair.
Sir, if I may.
I will question the objectivity of these proceedings if you will not allow me raise these points. Maybe in the, in the plenary this afternoon, I will raise it.
Go ahead.
Perhaps, uh,
Mister Alcantara, you proceed with your statement.
Your Honor, ah, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po?
Proceed, proceed.
Ano bang gagawin natin dito? Ipagpup-
Ma- Magandang umaga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng tatlumpung taon. Subalit nitong mga nakaraang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma- upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyong ito. Ah, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasalukuyan. Mararami po ang galit sa aming mga kasama sa D P W H dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katiwalian sa aming ahensya. Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <clears throat> ng pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po'y humingi ng tawad sa mga tao na to, pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Hinihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating Secretary Justice po, na maproteksyonan po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggitin ko rito. At ito po ay uh, Malalaman po natin ngayong umaga at ako po ay ah, in good faith ah, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating sekretary at sa mga nandito po lahat. Ah, sisimulan ko na po ang aking ah, hinandang salaysay, Your Honor. Sa akin pong sa akin pong boss na nabanggit po nung nakaraang hearing ng aming kasama, Undersecretary Roberto Bernardo po. Una ko pong nakilala si Usec Bernardo taong nineteen ninety-seven. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong twenty twenty-two, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Usec Bernardo. Ah, nandito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang ito po, ang unang taon po, twenty twenty-two ay three hundred fifty million po. Ang kasunduan po ay ah, twenty-five percent po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nagdi-deliver po sa kanya. Noong twenty twenty-three po, meron na rin po mga bumaba. Ah, dito po, naka-specify po lahat kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibinaba po ng aking boss. Ang iba pong sistema, ah, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang pong ten percent pag po lumabas na po sa pag-N E P po. Tapos po, ah, ang kabuuan po ay paglabas po ng G A A. Pag po sa G A A, may lumabas na wala po sa N E P, ibig sabihin po nun, ah, maaari pong, hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa BICAM po yun pumasok.